Mabuhay po ang samayalang Pilipino! Akala po nila masusupil nila tayo. Akala nila mababali nila ang ating paninindigan. Hindi po tolayan, lalo pa tayong lumakas para ipaglaban ang samayalang Pilipino. Ayong ako'y nakasitip na ng pagkakakulong. Wala na akong takot para ipaglaban ang inang bayan laban sa diktador na gobyerno ng Marcos Jr. Ula, una, una, ang sabi nila, pinastos ko daw ang kongreso. Kayong mga nakapanood, nambastos ba ako? Hindi! <laughs> 34 years of law practice. Wala akong alam ni isang korte na nagpakulong dahil hindi nakaten ng na isang hearing. Bakit sa kongreso, isa sa apat na hearing na naimbita ka, hindi nakarating? Bakit may pagkakakulong? Mm -hmm. Ang sagot, dahil talagang sinusupil nila ang mga kritiko ng administrasyon nito. Sinusupil nila ang kakampi ng sambayan ng Pilipino at hindi lamang ang kakampi ng mga Duterte. Ngayon, okay. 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 hindi na po ito laban ng Duterte at Marcos. Ang laban po ngayon ay pwersa ng kadiliman, laban sa pwersa ng... Yeah. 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 Kalutihan. This is a fight between good or evil. Mga dilawan, mga pinklawan, kalimutan niyo na po ang kulay ninyo. Kung kayo po talaga ay naniniwala na mayroong Panginoon, kinakailangan po manindigan, manindigan kayo laban sa bisyo, manindigan kayo laban sa mga droga na nakaka sa pag-iisip, na nakaka sa pamumuhay ng sabayan ng Pilipino. Hindi po tayo magpapatinag. Alam niyo naman kayo nakakita, tatong beses na ako umapit hindi po yan investigasyon tungkol sa Pogo. Yan po investigasyon laban kay Harry Roque para mapatahimik si Harry Roque bilang boses ng sambayan ng Pilipino. Tama ba Pero gawin na po nilang lahat na yung nakita ko na mabubuhay pa rin ako miski sila ay kulungin ako. Tatanggapin ko po ang pagkakakulong. Kung ito po ang magiging mitsa para ang taambayan, bumalik dito sa ENSA at muli maghusga laban sa isang gobyerno na hindi na po sumasang-ayon sa interes ng mga mamamayan. Tama. Dito so, sa EDSA, tayo po ay nagpaalis ng isang Marcos. Dito po muli sa EDSA, bagamit tayo po ay kakaunti pa lamang. Huwag nating kakalimutan ang pinakamalaking apoy nagsisimula sa isang mitsa. Kaya kada biyernes, dito po tayo. Ang maliit, nagpumapisa! Ang malaki na ang nag-uumpisa sa maliit. Naniniwala po ako na kahit tayo po ay hindi ganun karami ngayong araw na ito. Naniniwala po ako, ramdam ng buong sambayan ng Pilipinong paghihirap dahil sa walang tigil na pagtaas sa presyo ng bilihin dahil sa kakulangan ng trabaho, dahil po sa kapabaan ng sweldo. At naniniwala po ako na sa ng lahat ng kahirapan nito, alam ng taong bayan na walang solusyong maibibigay ang Marcos Jr. dahil wala sa tamang pag-iisip na magbigay ng good governance sa ngayon. Yeah! Yeah! Pero naman po tayong alternatibo. Huwag natin isipin na tayo lang binasbasan ng Panginoon para mamulo sa Pilipinas. 110 million po tayo. At yan po ang dahilan kung bakit pero tayong halal na vice-presidente vice presidente na dahil siya ay nagbigay kay Marcos Jr. para maging presidente sa ngayon ang Marcos Jr. dahil kung siya ay gahaman sa kapangyarihan ngayon po dapat ay President Sara Duterte. <coughs> pero nga po man tayo pero pa pong pag-asa dahil ang unang-una magsisimula po pag-asa sa pag-amin na nabudol tayo. Ngayong nabudol tayo at alam na natin yan kinakailangan po kapit-bisig tayo ngayon para itaguyod ang interes ng mamamayang Pilipino. Lahat po, kakayanin natin pag tayo po ay kapit-bisig, nagsama-sama ng puwerso at nagkaisa. So, mga kababayan, every Friday po, hanggang lumaki, hanggang mapuno natin ang EPSA. Yeah! Hindi kita-kita tayo dito sa biyernes dahil hindi naman po pwede na walang gagawin ang mamamayang Pilipino habang panubog ang bansang Pilipinas. Hindi po tayo papayan. Mas hindi lang po simbolik ang edsa, ito po ay kabahagi na ng kasaysayan. Nung minsan na pinaalis natin ang isang Marcos at tayo nagdiwang, yan po ay mensahe na... Anytime now, maghuhusga na naman ang mga Pilipino para mapalis uli ang Marcos Jr. kung hindi siya magbabago. Yes! Yeah! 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 Wag po kayong matakot. Ako po ngayon, Ngayon nakatikip na ako ng pagkakakulong. wala pong nakakatakot sa pagkakakulong. Lalo na kung alam ninyo na kinulong ka dahil sa prinsipyo, kinulong ka dahil kayo nakipaglaban para mas pabuti kilabukasan sa inyong mga anak. Huwag na po natin isipin ang ating mga sarili. Isipin na lang natin ang mga kabataan. Dahil sila po, sila po ngayon ang haharap sa isang ekonomiya na walang trabaho at walang pag-asa. Maawa po tayo sa mga kabataan. Tayo pong mga matatanda na. Tayo po'y nabuhay na. Tayo po'y nakatikim na ng lahat. Pero mga kabataan, kinakailangan po mabigyan sila ng mas mabuting kinabukasan. Kaya dapat manindigan sa bayan ng Pilipino. Malungkot po yung nangyari sa akin na kinulong ako sa araw ng birthday ng aking may bahay. Wow. Kau na una ang po na hindi ko kapiling ang aking misis sa kanyang birthday. At imbis na kami po ay nagsaya ang akin po nakahalik sa rehas. Bakit po ako pinahalik sa rehas? Hindi po ako kriminal. Ang buong buhay ko, inalay ko sa serbisyo para sa sambayanan sa mga mahihirap, mga inape, tinorsor, pinatay. Buong buhay ko, ako po'y nagturo ng magkaroon tayo mga responsable, mga abogado na magsisilbi sa bayan at hindi tuturing na negosyo ang abogasya. Ang buong ko, buhay ko po, inalay ko para sa malayang pananalita dahil naniniwala po ako sa isang demokrasya, importante ang malayang pananalita dahil pag pinagsama-sama ang panindigan, yan po ang talagang magsisilbing fiscalizer laban sa mapang-api at mapang-abusong gobyerno gaya ng gobyerno ni Marcos Jr. Yeah! Bakit ako tinirato na kriminal? Kriminal ba na magsilbi sa bayan? Kriminal ba na magturo sa kabataan? Na magsabi ng katotohanan mag at itaguyod ang katotohanan. Mga kababayan, pero masasabi ko sa inyo, malungkot man na nawalay ako sa piling ng aking may, beef, ng aking may bahay sa kanyang kaarawan. Malungkot man na ako po ay nawalan ng kalayaan ng 24 oras. Lalo pong nagliyap ang, ang apoy sa aking diktiban na kinakailangan ipaglaban ang Pilipino. At kahit kulay natin, pula, dilaw, pink, wag natin kalibutan na ang dami ng nag-alay ng buhay para sa sambayan ng Pilipino. Ano ba naman yun na magkaroon ng isang buhay ialay para sa kinabukasan ng ating mga kapataan? So ang aking panawagan sa mga mapang-api sa gobyerno ni Marcos Jr., Miskit patayin niyo po ang Hari Roque hanggang sa huling hininga. Ipaglalaban niya ang karapatan ng mamamayang Pilipino. Ipaglalaban niya ang kinabukasan ng kabataang Pilipino dahil dalawa pong anak ko na magsisimula pa lang na kanilang buhay at kailangan magkaroon sila ng mabuting kinabukasan. Castle! Mga Pilipino, nandito po mga vloggers. Pero nasaan po kayo ano pa po inaantay niyo? Inaantay niyo ba na mahawa ang inyong mga kabataan sa bisyo ng pinagbabawal na droga na ngayon ay parang tinatanggap na sa lipunan, lalo na ng alta sosyedad? Tatanggapin niyo na po na ang gobyerno ay palabigasan ng mga namumuno na baliwala na ang serbisyo sa taong bayan. Tatanggapin nyo na po sa gobyerno, hindi para sa binig pasyente. Tatanggapin niyo ba ho na mamamatay ang ating kabataan kasundaluhan sa isang gera na walang interes ang Pilipino? Tatanggapin ba ho na mamamatay na lang sa gutom ang maraming Pilipino? Dahil party, party, party sila, droga, droga, droga sila, hayaan mong mamatay ang mga Pilipino. Kaya po kayo lalabas sa bayan ng Pilipino. Hindi po ako naniniwala na wala kayong pakialam sa kinabukasan ng kabataan. Alam ko po, nagmamahal kayo. Tuwing biyernes po, narito tayo. Pipigilan nila tayo. Yan po talaga ang gawain na adiktaduryang gobyerno. Pero tayo po maninindigan. Dahil sangayon sa batas, sa saligang batas, tayong mga Pilipino, tayong mamamayan, tayo ang may-ari ng EDSA. Para, yes! para iparating ang ating disgusto laban sa isang gobyerno na nalulang na sa pinagbabawal na droga. Ayon! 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 Marami Ayon! pa pong biyernes na darating mga kababayan. Halina po kayo. Lumabas na tayo muli. Dahil kung hindi po tayo maninindigan, baka lahat na po ng kabataan malulung na rin sa pinagbabawal na droga. Dahil ngayon po, pagkat alam na natin na lahat na may bisyo ang presidente, kung hindi tayo maninindigan ang mensahe, okay lang pala maging bangag. Payag pa kayong bangag. maging bangag. <coughs> yeah. hindi. hindi. Kung kayong pumayag, kinakailangan manindigan at ipaglaban ang kinabukasan ng Pilipinas. Sa so, mga kababayan, tuwing business po, naririto kami. Hanggang mapuno natin muli ang EDSA at mabawi muna na muli ang kapangyarihan mula sa kamay na ang oh. maibalik sa kamay ng sambayan ng Pilipino. Yeah, Alam ko po hindi mangyayari yan na isang gabi lamang. Alam ko po maraming mag-alinlangan, maraming natatakot, maraming nagmumuni-muni kung ano pang dapat na gawin. Pero ngayon po, tama, may teknolohiya na nakikita nyo ako mas marami nakakakita yeah. ngayon dito sa ating yes, mga sinasabi kesa mga narin sa EDSA pero hindi po sapat na manood sa social media kinakailangan manindigan kinakailangan lumabas kinakailangan tumayo dito sa EDSA at magsabi tama na sobra na tama na sobra na tama na sobra na Alisin ang bagag sa Malacanian! Alisin! Alisin! Alisin ang bagag sa Malacanian! Alisin! Alisin ang bagag sa Malacanian! Alisin! Alam ko po, maraming nalulungkot sa iyo, sa inyo. Dahil tayo po ay napudol. Napudol din po ako. Umakyat pa po sa kanyang inablando at nagsabi, Marcos Duterte unity Team. Pero ang pagkakamali po ay dahil tayo ay tao lamang. Malay ba natin na lulustayin ng Marcos Jr. ang pagkakatawin na ituwid ang imahe ng kanyang pangalan? Malay ba natin na talagang siya ay merong bisyo na nagresulta nagre -resulta sa kakulangan? tamang pag-iisip para masolusyonan ang mga problema ng bayan. Hindi po natin alam yan. Sa so matapos tayong malungkot at tayong nabudol, kinakailangan bumangon muli, alisin ang putik dal sa ating pa at lumaban muli dahil kung hindi po, hindi tayo makakausad, hindi tayo makakarating sa nais nating patunguan. Ang Pilipinas na malakas, masigla, masaya at mayaman, taas noo lahat na Pilipino. Aboy! Buhay! Aboy! Aboy! Pero bagamat tayo po ngayon ay narorito lang sa footpath pa rito. Bridge. Bridge at overpass. Pinagbabawal po, na po, po doon. Man tayo pag marami na po tayo hindi po tayo po pwedeng pagbawalan dahil tayo ang may-ari ng mga kalye lalong-lalo na ang EDSA. Hindi nila po pwedeng ipagkait ang EDSA sa atin. Dahil ang EDSA, dito po nangyari ang, ang, ang hagupit ng taong bayan laban sa mga mapag-api at mapaglabis na gobyerno. gayon ngayon, sir. Katulad ngayon. Wala ka so mga kaibigan, Marami pa pong biyernes na darating. Yes! Yes! Pero sana darabin, po, darabin na lumabas na kayo sa mga susunod na biyernes. Dahil marami na po tayong mga kasamang ginugurgor. Ako po, ang aking pagkakakulong, panimula ng aking gurgor. Pero gawin na po lahat ng gawin. Hindi po ako magpapatinag. Dahil ako po, nagpapasalamat na ako sa may kapal. Binigyan na po ako ng 58 taon na ating Panginoon kung kinakailangan, ialay ko na ang buhay ngayon para sa inang bayan, gagawin ko po yan with absolutely no regrets. po, alam kong marami pa mga dugong bayani sa atin ang kinakailangan lang po magkaroon ng lakas ng loob para manindigan tumayo muli sa EDSA at ibalik ang gobyerno sa kamay ng adiktatura at sa kamay ng mamamayang Pilipino. Yes! Yes po! Mga kaibigan ha, hindi po tayo magtatapos ngayong gabi lamang. Dahil lang EDSA po, kaya tayo narito hindi, yan po ay kabahagi ng buhay na kasaysayan ng Pilipinas. Habang narariyan ang memorya ng EDSA, hindi po mamamatay ang apoy, ang mitsya ng kagustuhan ng Pilipino na mabalik ang tunay na demokrasya at responsableng pamamahala sa malakanyang ng bansa ng Pilipinas. Sir, po, Ano sa pong experience sir sa loob kayo ba inayos? Ano sa ang kanang pagtrato sa inyo sir habang kayo ay na-contempt sa loob ng House of Representatives? Hindi po ako pwede maging maligaya dahil nawala po ako sa piling ng misis ko sa kanyang araw ng kaarawan. Pero ngayon po, bago po punta rito, nakapagdiwang din po kami ng simpleng pagdiriwang. At alam naman po, nasa mulat mula. Bata pa po kami. Pareho naman kabahagi na ng aming buhay ang pagsakripisyo at paninilbihan para sa ilang bayan. Huwag po kayong maniwala na ako'y nakontempt dahil ako'y nagsidungaling. Uulitin ko po, 34 years of practice, wala pong alam hukumang na nagpakulong dahil hindi naka-attend sa isang hearing. Nakikita nyo po ng hearing na yan, ako po ang linilitis. Hindi po yan para bumuo ng batas. Ang tinatanong nila ngayon, meron ba akong unexplained wealth? Bakit? Yan ba ang in-aid of legislation nila laban sa Pogo? Ang tanging tanong, may kinalaman ba ako sa Pogo? Ang sagot, wala. Bagamang pilit nila akong dinadawit sa Pogo dahil ang sinasabi nila, si Presidente Duterte daw ang dahilan kaya umusbong ang Pogo at siya ang responsable sa Pogo. Pero anong nakita natin kung sino ang hari at reyna ng Pogo sang ayon ti Maharlika? Sino? Si Lisa ba ba Si Bangag! Bakit ako itunuturo? Hindi naman ako party party sa mga Pogo. Hindi naman ako ang humingi ng pera sa mga pogo. Taman. Hindi naman ako ang nakinabang sa mga pogo. Mama Marcos, ang kinabang? Ang nila, ginawa ko lang nila. po, maghain ng mga pleadings sa isang ordinaryong kaso ng ejectment. Yan ba ho ang tao na nakinabang sa pogo? Kaya nga po, ang sasabihin ko, hindi ko gusto bastusin ng kongreso. Dahil ang Kongreso, dapat yan po ay balwarte at bulwagan ng representante ng taong bayan. Pero ang katunayan po, hindi na po sila nagiging tapat sa kanilang responsibilidad dahil pati po sa pagbubuo ng batas. Wala po tayong maaasahang batas na mabubuo sa kanilang pag-iimbestigati o ano ng EJK at ang puto dahil ang kanilang pakay sirain ang Duterte at lahat ng kanilang mga aliado, lalong-lalo na ang dating tagapagsalita ni Presidente Duterte. <tos> <tos> anong batas <coughs> ang may Sa ngayon, sa tinatakbo ng investigasyon, ako ang iniimbestigahan at hindi po nagkakaroon ng investigasyon para sa isang batas. At anong kaila aking pagkakasala? Malaki masyadong bibi maasim ang sinasabi sa gobyerno ito. Karapatan mo yan, Atty. Tama. At kahit anong sabihin nila, hindi po tayo magpapatinat. Yes! Tama. Naalala niyong sinabi ng isang kongresista, habang kami nag-iisip kung ika'y pagkukulong o hindi, masasakit ang mga sinabi mo nung kinuntip namin. Ang kapal na si mukha! Correct, si Badoy at si Celis ng SMNI. Binigyan ako ng pagkakataon na bawiin ko mga nabanggit ko laban sa kamera ng mga magdanakaw. Hindi ko po ginawa yun. Hindi ba yan, sir, ang kandaro hindi ko pong makulong kesa bawiin ko ang mga pinilas ko mga salita na pawang katotohanan lamang. Hindi ba, sir, ang kamera ay kandaro ko? Kaya nga po mensahe ko, mabuti pa. Gurgurin nyo talaga ako dahil hindi po ako titigil na sumigaw na walang karapatan ang mga wala sa tamang pag-iisip na mamuno sa Republika ng Pilipinas. Atorne Ari Roque. lang atorne. Mabuhay! Rama Abisdak, Pilipinas. Itong uh, pag-cited in contempo sa inyo, may kinalaman kaya ito sa inyong paninindigan tungkol doon sa Paul video na sinabi nyo po ay authenticated ho ang aking balita po sa dati ko mga kasama dyan sa kamera. Kaya po ako pinupuruhan, pinagdududahan na may kinalaman daw sa full video. Ayon pala. Ang aking kagutan, unang-una, ang merong responsibilidad sa full video ay si Presidente Marcos Jr. dahil siya yeah, ang nabideohan. Tama! Na tama, tama. tama. Pangalawa, election. paano makakakuha ang kritiko na gaya ko ng ganyang video. Samantalang hindi ako makalapit ngayon sa presidente. Tama. Ang pinanggalingan niyan isa sa kanyang kakampi, malapit na kakampi na nakuhanan siya na napakalapit. Kaya naman Ama. di ako nagtataka na si Maharlika na dati talagang number one loyalist ang siyang naglabas niyan dahil ang kanyang puting ahas hindi po pwedeng maging kritiko gaya ko kung hindi isang napakalapit sa Marcos Jr. Tama, tama. Sentido komon. Yeah. Atorne, may tanong po ako uh, naalala po natin yung mga binagamit po nila ngayon mga witness dyan po sa Senado ay mga PDL. Ang tanong po, Atorne, ito po ba ay uh, mayroon po bang mga kaukulang ba permiso eh? galing po sa Korte Suprema? Binali wala na po nila ang batas. Sang sa ayon po sa rules of court, walang sentensyado na ang parusa ay panghabang buhay na po pwede ilabas sa bilibid na wala po permiso sa Korte Suprema. Pero ginamit po nila kapangyarihan nila bilang kongresista para ilabas at tumayong testigo itong mga sentensadong mga kriminal laban kay PRRD. Oh, naman, Pero nakalimutan nila na sa batas, hindi po pwedeng madawit ang ibang tao kapag ang isa ay nag sa isang kasalanan. Ang ganyang confession ay magagamit lamang doon sa taong nag hindi sa ibang tao. So ilabas nyo na po ang hanggang isang milyong mga mamamatay tao, hindi po nila po pwede idawit si Presidente Rodrigo Roa Duterte sa kanilang pag-amin dahil ang kanilang pag-amin linalagay lang po nila sa kumunoy ang sarili nilang buhay at hindi ang buhay ni Presidente Duterte. Lilo! Ano sila mga ba sentence <laughs> Bakit sila tumututol sa ginawa ng Presidente Duterte? Hindi pa totoo na ang presidente Duterte ngayon ang pinakamamahal na naging presidente ng bayan dahil ipinalik niya ang kapayapaan sa ating mga komunidad. Dahil itabanan niya ang mga drug pushers at mga drug lords. At dahil dyan, nakatulog ng mahimbing ang pamilyang Pilipino. Hindi ba totoo? Totoo! administrasyon balik ang droga sa mga kalye, balik na naman ang takot sa puso at damdami ng mga magulang dahil lang tara na naman ang droga sa ating lipunan. Atorne Harry Roque, sa inyo po nanggagaling yung uh, source na ito na sinasabi niyo po na merong uh, nilolotong impeachment complaint laban po kay Vice President Inday Sara Duterte. Pero ano po ang inyong masasabi dito? Itinanggi po ito ng kamaraho ngayon sana po isulat nila yung pagtatanggi. Dahil makikita natin sa kasaysayan na talagang hindi sila papayag na hindi umupo na bilang pinakamataas na leader ang tambaluslos kung hindi sa 2028 baka mas maaga pa sa 2025 itagal nyo po sa bato dahil sila po ay matagal na luklok ng panahon ng Marcelo sa pwesto they want forever again. Uh, okay. Pero ang alam natin, walang forever at ang meron yeah. lamang ay never again. Walang forever again. Never again. Never again. Never again.